Welcome back to my channel. I'm Wilbietv. Nagbablogs nga po ako ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like sa symbol pong ganyan. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig kayo dito sa binablogs kong iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Pagtuturo ng tips tutorial ng iba't ibang uri ng halamang gamot na natural. Sa tulong po ng channel na ito ay meron po kayong natututunan, meron po kayong nakukuha ng mga libre sa paligid ng bahay ninyo. Okay. Bago ko po umpisa ng pagtitips tutorial ko o pag-vlogs sa araw na ito, pinasasalamatan ko nga po yung all subscriber, all viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po pong mag-grow. Marami pa po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan, mga sa mga libreng gamutan. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po po mag-grow at marami po natin matutulungan na mahirap natin mga kababayan ng mga sa libreng gamutan. At ngayon po sa araw na ito, ang iba-vlogs ko sa inyo in tips tutorial, kung kayo ay nasakit ang ngipin na matagal nang may bulok yung ngipin ninyo, na mo, palagi kayo may problema sa sakit ng ngipin ninyo, wala kayong pangpabunot sa sakit ng ngipin ninyo, then talagang sumisigaw kayo sa sobrang sakit ng ngipin ninyo, lalo na kapag gabi, tapos makati, sobrang sakit, kasama na po dito yung mga bata. Ito po yung gagamutin ninyo kung yung ngipin ninyo talaga ay fifty fifty na, na bulok na talaga siya, tapos malaking butas. Siyempre kapag malaking butas, may mga bakterya po yan. Lalo na kung hindi kayo nag-toothbrush, kumain kayo ng karning baka, karning baboy, kalabaw, isda, gulay, prutas. Siyempre kapag natutulog ka, yung bakterya lumalakad yan kapag gabi. Kahit natutulog ka, galaw ng galaw yung bakterya, lakad ng lakad sa ngipin mo. Din masisira yung ngipin mo, lalo na kapag hindi kayo nag-toothbrush, lalo na sa mga bata. Hindi kayo nag-toothbrush, lalong masisira yan. Kung bulok na ngipin ninyo, hindi pa kayo naglinis ng ngipin. Ang ngipin ay dapat pinapalinisan tuwing kalahating taon, cleaning, kasi hindi kaya ng toothbrush. Kapag toothbrush lang, hindi nakukuha lahat yung dumi, lalo na dito sa gilid. Ito po yung tips tutorial ko sa inyo. Or sobrang sakit ng ngipin nyo, ang kati-kati, tapos sumisigaw kayo sa sakit ng ngipin. Pero may sakit po ng ngipin, ito po ah, makinig po kayo, may sakit po ng ngipin na hindi kayang pagalingin ng bawang. Ang ibig sabihin niya, kapag hindi kaya ng pagalingin ng garlic o bawang, ipabunot na ninyo. Kasi kapag hindi na siya kaya. Ito po ay home remedy. Ituturo ko sa inyo. <coughs> Excuse me. Home remedy.
Malayo kayo sa ospital, or malayo kayo sa dentist, malayo kayo sa mga butika, wala kayong masakyan para bumili ng gamot. Marami na ninyo nasubukan ng gamot, kagaya ng mga gamot ninyo na bili sa butika, kagaya ng Advil, uh, ano po ba yung mga sakit sa ngipin, or mga lalo na yung Ponstan, sakit sa ngipin, or <coughs> ano pa yung Flanax, yung ginagamot ko nung masakit ang ngipin ko. Pero nung sobrang bulok na hindi na kaya ng Flanax, yung mga Ponstan, Advil, or Flanax, yung mga ano pa mga uri ng gamot na nabibili sa butika, hindi na kaya ng gamot na yan. Pagalingin. Ito po, napakasimple, napakamura. Garlic. Kung may garlic kayo sa bahay ninyo, bumili kayo limang pisong garlic or sampung pisong garlic. Kumuha lang kayo ng isang pirasong garlic. Ganito lang gagawin ninyo sa garlic. Yan. Balatan lang po ninyo yung garlic din. Yan. <coughs> Pagkabalat ninyo ng garlic, kumuha lang po kayo dyan na maliit na piraso, i-slice ninyo. Yan. Pagka-slice po ninyo, ganito po ang gagawin ninyo. May butas po yung ngipin ninyo. Maliit lang. May butas po ba yung ngipin ninyo? O malaki na yung butas? Ito po ay para sa may butas ng ngipin o malaki na, or wala kang mabili na gamot sa butika, malayo yung bahay ninyo sa binibilhan, napakalayo. Then, sobrang sakit ng ngipin mo. Sobrang sakit, sobrang kati. Tapos, hindi kaya nga nung mga gamot na binili niya sa butika, bumili na kay Advil, Ponstan, Flanax, hindi siya maalis. Hindi maalis yung sobrang sakit, hindi maalis yung sobrang kati. Ito lang ang gawin ninyo, garlic. Maliit lang, maliit yan. Kuha lang kayo maliit yan. Kung saan may butas ng ngipin ninyo, ipasak ninyo lang yan o ilagay ninyo. Uh, example, may butas yung ngipin ko. Ah. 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 Ay, ay, butas yung ngipin ko. Ayan, di ba may butas? Hindi naman siya sumasakit kasi papabunot mo. Doon mo yun ilalagay na parte kung saan sumasakit yung garlic. Mga five to ten minutes, tanggalin mo na. Ah. Pag nababad ng five to ten minutes yan, sobrang kati, tapos sobrang sakit, mawawala po yung pangangati niya, mawawala po yung sobrang sakit niya. Kung yung ngipin mo ay bago pa lang nasira yan or hindi pa taon na pinapabunot mo. Pero kung sobrang tagal na niyan, hindi na rin kaya ng garlic. Pero ito po, one hundred percent ako nagsasabi sa inyo. Marami pong nagpatunay ng garlic na ito doon sa vlogs ko na may one hundred thousand K sa short video ko na marami nagpapasalamat sa garlic na to. Ganun nga, kukuha kayo ng garlic, Bili kayo sa tindahan or karamihan kasi sa bahay natin may garlic. Kuha lang kayo isang piraso, ganun nga, tanggalin ninyo yung balat. Yan. Pag natanggalin niyo yung balat ng garlic, okay, gaganito na, sabayan ninyo ha. Kumuha lang po kayo ng maliit na piraso, ganyan. Maliit lang yung kasya doon sa butas ng ngipin mo. Okay, di ba maliit? Yan. Kung saan may butas ng ngipin or butas na teeth, ilagay mo dun sa hole. Oh. Ah, tapal the hole o yung dita teeth. Oh. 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 Hmm. Ay, butas ng ngipin ko. After ng five to ten minutes, tanggalin niyo yung garlic. Remove the garlic. Remove. Pag naramdaman nyo na wala na yung kati, saka sakit, toothbrushan nyo dandahan. Then, kung nandun pa yung kati, huwag nyo muna toothbrushan. Napaka-effective po niya. Ako po nagsasabi sa inyo. I-try lang ninyo itong pang home remedy. Napakabisa po niyang five to ten minutes ilagay ninyo. Tapos tanggalin na ninyo. Tapos pag nawala na yung kati, magbubog na kayo, mag-toothbrush kayo. Dahan-dahan yung toothbrush. Kasi alam ba ninyo, kapag naglagay kayo nito, tapos nawala na siya, tapos tinoothbrush mo naman ng sobrang lakas, tapos malamig na tubig pa yung toothbrush mo, babalik yung sakit niyan. Kasi yung, lalo kapag huminga ka, <sighs> parang yung bang napansin ninyo, pag huminga kayo, may pumapasok na malamig sa ngipin nyo yun. Pinag-uumpisahan din ang sakit ng ngipin. Na-try ninyo yan? Okay, comment sa baba. Na-try ninyo yung maglagay ng garlic sa ngipin yan. Okay? Okay? Sana po ay nakatulong ako sa inyo. And again, kung kayo ay uminom ng Advil, uminom kayo ng Ponstan or Flanax na sakit sa ngipin, ano pa mga uri ng sakit sa ngipin na nabili niyo sa butika, o kaya wala kayong gamot na stock sa sakit sa ngipin, pwede rin yan sa bata. Then, malayo yung bilihan ng sakit, uh, gamot para sa sakit ng ngipin sa probinsya ninyo. fifty fifty na talagang sobrang sakit, sobrang kati. Talagang sumasakit pati yung ulo mo. I-try ninyo yung ginawa ko. Kuha lang ng isang butil nito or isang peraso. Remove yung cover niya. Then, i-slice. Pagka-slice, <coughs> ilagay sa butas five to ten minutes. Then, remove. Kapag nawala na yung sakit ng ngipin mo, or nawala na yung kati, mag-toothbrush ka dahan-dahan. Or mumugan mo na ng maligamgam na tubig na may asin. Yan. Okay? Sana po ay nakatulong ako sa inyo sa problema ninyo sa sakit sa ngipin, bata or matanda. Thank you for watching. I'm Wilbietv.
Mabuhay po kayo lahat. Sana po ay nakatulong ako sa inyo ng malaki or maliit man dito sa sobrang sakit ng ngipin nyo, sobrang kate. Malayo yung bilihan ng gamot sa inyong bahay or hindi na tumatalab yung mga ganitong gamot sa inyo na binili nyo sa botika. I-try lang po ninyo. one hundred percent o fifty percent, seventy-five percent mabisa po ang garlic para sa sakit ng ngipin. Thank you for watching. Subscribe sa bago lang po dito sa channel ko. And like, share kung mahilig kayo dito sa ginagawa ko. Wilbietv. Bye-bye. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa channel ko. And suporta, napakadami na ng subscriber ko. Thank you sa mga nag-subscribe sa mga short video ko sa garlic nga na to. Meron na pa akong one hundred views, one hundred K views, tapos three hundred five subscriber. Okay, palakpakan natin. Thank you po sa sumusuporta. Maraming maraming salamat. Bye-bye. I'm Wilbietv.